Quarter to seven pala mga kamaster yung oras. Pero good morning mga kamaster. Mga kamaster, exercise tayo mga kamaster. Dito lang yun sa ilalim ng tulay mga kamaster ang ating lugar ng pag-exercisean. Ayan o. Yung sa likod ko mga kamaster. Sa ilalim ng tulay hindi gaano mainit. Ayan mga kamaster oh. Yung tulay mga kamaster. Dito tayo nakakubli sa ating pag-exercise. Hindi naman gaanong uh, heavy na exercise mga kamaster, yung lakad-lakad lang ba, takbo lakad. Alam naman natin nagkakaedad na tayo mga kamaster, kailangan natin mag one exercise. Kailangan natin ng exercise kaunti. Panghapon pa yung duty natin mga kamaster, kaya umaga pinagsamantala ko na. Ayun, mga kamaster, sa haring araw. At dito naman mga kamaster yung mga kamudisyon. Yun yung kamudisyon namin sa malayo. Dito ko lang mapiling mag lakad-lakad kasi sa ilalim ng tulay safety, walang mga sasakyan, di ba? Nandoon sa gilid lang yung mga sasakyan na yan. At saka dito. Pero dito sa gitna, wala. Yan mga master. Pa-black-black yung mga uh, daanan dito. Yung tulay naman nila, grabe sulit. Malaki. Ayan mga kamaster, oh. Ayan yung tulay mga kamaster. Dalawa magkabilaan. Lawak mga kamaster, oh. There from there. Mga kamaster. Exercise, exercise tayo mga kamaster kasi magtanda na tayo mga kamaster. Kailangan natin ng ehersisyo para mapanatili yung pambakondisyon. Yan lang mga kamaster, di ba? Seven, uh, quarter to seven pala mga kamaster yung oras. Pero mainit na ang sikat ng araw. Kasi hindi pa talaga siya ano, taglamig. After two months malamig na mga kamaster. Makikita na natin mag-jacket na tayo mga kamaster kasi mainit na. Dito na yung mga kamaster, di ba? Ano, safety tayo dito, walang sasakyan. Kahit ilang balik pa tayong palakad-lakad dito, safety tayo. Ayan.
Shout out pala dyan sa mga uh, tropa tayo nagkakaedad na. Exercise tayo para sa ating katawan, para hindi tayo mabilis magkasakit. Kailangan ng exercise. Kumbaga sa makina, kailangan natin ng ano, laging alaga, change oil, tune up, checking, check up, punta sa mga ano, shop. Eh, tao tayo, kailangan natin gumalaw. Ay mga master, hindi nandito na yung video ko mga master. Hanggang sa muli, maraming salamat sa lagi suporta. Thank you so much.